Breaking news, hindi tumitigil ang Houthis sa kanilang ginagawang pang-atake sa mga barko na dumadaan sa Red Sea at sa Gulf of Aden. May mga pagkakataon na inaatake na rin ito ang lupain ng Israel kaya lang hindi ito nagtatagumpay. Nang tumungtong si President Donald Trump bilang bagong Pangulo ng Estados Unidos, nagdesisyon ito na atakihin ng husto ang Houthis ng Yemen. Ang pag-ataking ito ay lubhang mas malaki kaysa sa mga ginawang pag-atake ni Joe Biden. Wala pang ipinapakitang senyales si President Donald Trump kung kailan niya ihihinto ang kanilang pag-atake sa Houthis ng Yemen. At dahil sa mga matitinding pinsala na natamo, bunsod ng mga airstrike ng puwersa ng Amerika, Houthis humihingi na ngayon ng peace sa Amerika. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayong lahat sa ating mga subscribers, silent viewers at bashers at mga members? Ngayon ay March twenty-eight, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa mga sunod-sunod na ginagawang malalaking airstrike ng puwersa ng Amerika sa militanteng grupo sa Yemen na tinatawag na Houthis na suportado ng Iran. Hindi na rin nakaligtas ang capital city ng Yemen sapagkat ito ay kontrolado ng Houthis. Kasama itong pinulbos ng puwersa ng Amerika. May mga matataas na pinuno ng Houthis ang nasawi. Winasak din ng Air Force ang mga weapon facilities ng Houthis, kanilang mga pagawaan, maging ang kanilang headquarters. At dahil sa mga matitinding pinsala na natamo dahil sa pag-atake ng Amerika, ayon sa ulat, ang Houthis nagmamakaawa ngayon sa puwersa ng Amerika at nais nang magkaroon ng peace. Tama ang inyong narinig mga kaibigan, naghahangad ng peace ang Houthis sa Amerika. Bago ko binitawan ang balitang ito, nagsagawa muna ako ng fact check at ating napag-alaman na hindi lang isang site ang nagkumpirma nito. Ibinalita rin ito ng Crux. Maging ang pinagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita ng Ukraine, ang R B C, kinumpirma rin ito na mismong si President Donald Trump ang nagsabi na ang Houthis ay nagtamo ng napakatinding losses at dahil dito nais na nilang magkaroon ng kapayapaan. At ganito rin ang sinasabi ng The Times of Israel. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, Ipinaliwanag ni President Donald Trump kung ano ang nais ng Houthis. Ayon kay President Donald Trump, tinawagan siya ng pamunuan ng Houthis at tinatanong siya kung paano raw ba hihinto ang puwersa ng Amerikano sa pag-aatake sa kanilang lugar at ano raw ba ang makapagpapahinto sa desisyon ni President Donald Trump. Ayon sa Houthis, hindi raw nila gusto ngayon ang nangyayari. Ayon kay President Donald Trump, matagal niya nang sinabi na nais niyang pahintuin ang Houthis sa kanilang ginagawang pang-atake sa mga barko na dumadaan sa Red Sea. Nakakaabala raw ito sa komersyo. Pero ayon kay President Donald Trump, sa kaliwa't kanan na kanyang pagbabanta sa Houthis na wag na itong gawin, ay patuloy pa raw itong ginagawa ng grupong ito. March fifteen, twenty twenty-five, nakapagdesisyon si President Donald Trump na tuluyan ng ubusin ang Houthis sa Yemen. At ngayon, March twenty-eight na, hindi pa humihinto ang puwersa ng Amerikano sa pag-aatake sa grupong ito. Mismong ang pamunuan ng Houthis na sa unang strike ng Amerika, kumitil agad ito ng fifty-three katao. Sa susunod na araw na pag-atake ng Amerika, kinumpirma rin ng Houthis na maraming mga senior officials sa militanteng grupong ito ang nasawi. Ngayon, ayon sa mga eksperto, madali lang daw sana itong mapahinto dahil sinabi na ni President Donald Trump ang solusyon upang sila ay huminto. Pero ang problema mga kaibigan, hanggang ngayon ay wala pang binibitawang pangako ang Houthis na hindi na sila magsasagawa ng anumang pag-atake sa mga barko na dumadaan sa Red Sea at Gulf of Aden. Ang ibig sabihin nito mga kaibigan, hanggat sa walang binibitawang pangako ang Houthis, patuloy na magsasagawa ng pag-atake ang puwersa ng Amerika sa kanila sa Yemen. Mas lalo pa raw tumindi ang takot ng Houthis dahil maging ang B two stealth bomber ng Amerika ay ipinuwesto sa tapat ng Yemen. At hindi isang stealth bomber ang ipinadala ng Amerika, kundi pito. Ang Amerika mga kaibigan ay merong dalawampung stealth bomber at pito ang kanilang ipinadala sa lugar na malapit sa Yemen. Ibig sabihin, halos kalahati ng stealth bomber ng Amerika ay nasa pwesto na. Ang isang stealth bomber lamang, kaya nitong pulbusin ang isang malaking syudad sa loob lamang ng ilang minuto. E paano pa kaya kung ang pito ay sabay-sabay na gumawa ng pag-atake? Siguradong malaking damage ang matatamo. Ayon kay President Donald Trump, ang kanilang pagpapadala ng B two stealth bomber ay isa ring banta para sa Iran. At tahasang sinabi ng Amerika, kaya lang daw nagkakaroon ng tapang ang Houthis at nagkakaroon ito ng mga armas na ginagawang pang-atake sa Red Sea, ito ay dahil sa suporta na ibinibigay ng Iran. Kaya ang mga stealth bomber na kanilang ipinadala, ito ay banta sa Iran hanggang sa ang Iran ay mangako na hindi na rin magsusuport sa Houthis ng Yemen. Pero hanggang ngayon ay wala pang binibitawang pangako maging ang Houthis at ang Iran. Matatandaan na nito lamang nakaraang linggo mga kaibigan matapos na magsagawa ng pag-atake ang Amerika, Naglabas ng pahayag ang pamunuan ng Houthis. Ayon sa kanila, hinding-hindi raw sila hihinto sa kanilang pang-aatake sa Red Sea hanggang sa mangako naman ng Israel na hindi na sila gagawa ng pag-atake sa Gaza. Pero ngayon, bumahag ang buntot ng Houthis dahil nagtatanong na ito kay President Donald Trump kung ano ang kanilang gagawin upang ang puwersa ng Amerika ay hindi na gumawa ng pag-atake sa kanilang lugar. Pero ang sagot ni President Donald Trump na ibinalita ng The Times of Israel, patuloy pa raw silang magsasagawa ng pag-atake sa Houthis. At kahapon lamang mga kaibigan ay naitala ang seventeen raids na isinagawa ng Estados Unidos sa Saada Governorate. At sa ngayon mga kaibigan ay patuloy pa ang isinasagawang pag-atake ng puwersa ng Amerika sa Houthis. At ang mga susunod na kaganapan ay ating tututukan upang maihatid sa inyo ang pinakabagong balita. Kaya kung nais mong maging updated, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor na isubscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. At abangan na rin ang mga susunod na kaganapan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Israel at ng Hezbollah, Iran at Israel, sa Middle East at sa iba't ibang panig ng mundo. At sa lahat ng aking mga kababayan na narito sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, mag-ingat po kayo. At sa ating mga O F Ws na nasa Israel, shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo. At sa lahat ng ating mga O F Ws all around the world, may God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.